Hong Kong Park, exit C one, dito to sa Admiralty. At welcome nga sa Hong Kong Park. Napakaaliwalas naman ng lugar dito sa Hong Kong Park. At pagkapasok agad namin dito sa Hong Kong Park ay ito agad yung bubungad sa amin.
Wow.
Sa mga magta-try na magpa-picture dito o magpakuha ng video ay i-ready mo na na mababasa ka talaga dito. Pero dahil wala naman akong kahilig-hilig magpakuha ng mga litrato ay mapapalagpas ko ba to? So ayun na nga, bago ako tuluyang mabasa rito at wala naman akong dalang pamalit ay ikutin na natin tong buong Hong Kong Park na to. At pwedeng pwede ka rin dito mag-picnic, mag-bonding, mag-TikTok at mag-food trip. Bahala ka na kung anong gusto mong trip.
Wow.
O diba, kahit saan na lang kami dalhin ang pagti-TikTok namin. At ayan nga, nauhaw na kami sa kaka-TikTok namin. At uminom kami dito, syempre may libre dito na tubig. Ayan, tubig na wasa, charis. Yung gusto mo lang sana mag-emote-emote, kaso may nagkukulakulangot diyan sa likuran ko. At parang dito ko na matatagpuan ang forever ko sa Hong Kong Park, charis.
Wow.
Nakailang lugar na rin nga kami ng park na napuntahan dito sa Hong Kong at masasabi ko na isa to sa pinakamaganda na napuntahan naming park dito sa Hong Kong. one out of ten ay nine siya sa akin. Yes, sana all may pa nine.
Wow.
Like na like ko nga siya. Ako lang naman ang hindi niya like. Charis! <laughs>
Tapos pag bibidyo, tapos pag gano'n. So, pag ganito ba yun? Oo, pag ganyan na lang. Para pag ano. Chen, pwede excuse me, tago ka muna. Dali lang.
At dahil may kaibigan ka na TikTokerist, ay mapapalagpas ba namin yan view na yan na hindi makapag-TikTok? At syempre, titingnan namin yung result. Tapos pag hindi kami nagandaan, ay sasayaw na naman ulit kami. Ayan, diyan kami magaling eh. Tara, tara, sumama ka sa akin at hawakan ng aking kamay. Tayo ay maglalakbay patungo sa lugar kung saan